Wala yung huli namin, guys. Ayan. Ayan guys, lumabas na guys. Ayan. Ayan. Kita nyo yung gumalaw guys. Ayan guys, oh. Ayan yung paa niya. Ayan guys. Ito guys. Ayan. Isang mapagpalang araw pala sa inyong lahat guys. Ngayong araw ay manghuli kami ng alikumo guys. Mamukbo guys. Alikumo. Siguro kilala nyo yan. Nandito kami sa area na maraming bahay ng alikumo dito sa Kanipaan. Ayan guys, so samahan nyo ako ngayon. Samahan nyo kami ngayon. Siyempre, tara maghanda muna tayo ng gamitin natin pang labas natin sa ano. Ang gamitin natin guys ay putik guys. Maglusaw tayo ng putik. Ayun, kuha tayo ng putik guys. Tara, let's go. Tag lapok guys, lapok. <clears throat> Putik, kung tawagin sa Tagalog. Ito yung gamitin natin para palabas sa alikumo guys. Ito buhos natin sa ano, sa butas. Bahay ng alikumo guys. Ayan. Tingnan nyo guys. <clears throat> Tara. Hanap tayo ng bahay ng alikumo guys. Ayan. Ito. Ayan guys. Yan. Yan yung bahay ng alikumo guys. Kailangan natin yan buhusan ng putik para lalabas siya guys. Yan. Ito yung putik natin guys. Ayan o. Lulusawan muna natin yan. Tapos buhos natin sa butas bahay. Yan o. Ayun guys, antayin lang natin siya na lumabas guys. Ayan o.
Guys, gamay manggaw. Ayun guys, maliit.
<laughs> Okay, nawan-nawan. Ngayon pa ka.
Ayan. Kita nyo yung gumalaw guys. Ayan guys, oh. Ayan yung paa niya. Ayan guys. Ito guys. Ayan. Ayan guys. Pangalawa na tayo guys, ayan oh. Ayan. Nakadalawa na tayo guys, ayan oh. Nakahuli tayo. Kuha ulit tayo ng putik. Ito guys. May bahay na naman nakita tayo. Ito na yung gamit namin guys pang palabas. Putik. Ayan. Binubuhusan ng putik yung bahay niya. Para siya ay lalabas guys. Ayan. Pauwi na po kami. Update lang po tayo sa huli namin doon sa bahay namin. Tapos na kami guys. Konti lang yung huli. Kasi matagal lalabas yung iba. Pag binuhusan mo ng ano, matagal siyang lalabas guys. Kaya magtatanghali na. Gutom na kami. Pauwi na po kami. Eh? Wow. Alikums. Ta. Wala yung huli namin guys. Ayan. Ayan. 2, 4, 6. Pito. Pito guys. Ayan. Ayan. Ito pala yung huli natin. Ayan. Pito. Kong ante. Si Auntie PB. Shout out. Yang gibutangan og panakot ang kuan.
1, 1.
Sarap ito, may panakot doon sa laman ng
Alikumo.
alikumo. Palaman.
Talian guys. Para dili siya mabasag. Di maiwalay yung ano, laman.
Ito sako.
Kaniman bala nila.
Mga gabi.
Lebe ka na sa mo bi ah.
Kuyugo na ko lang ka pamubo, kaya bangag akon.